Good morning, sir.
Morning.
Pilay pilay si sir.
Oh.
Dito ka, sir, buka. Dito.
Ano nangyari dyan? Sige. Sige.
Ah, disgrasya sa motor tapos na twist lang sir. Sabi naman ng doktor, wala naman daw na na buto.
Nasaan yung ano, x-ray?
Yun nga ang kunon ayaw magbigay ng x-ray na kuan eh, yung negative.
May tahi.
Patay tayo dito. Hindi kasi.
May tahi yun.
Oo.
Ito ayaw lang matupi.
Sa likod.
Nakuha na siya, pero ayaw yung matupi siya.
Kaya nga sir, ganito yan sir. Ganito yan. Disgrasya yan eh. Oo, degenerative. Ayun, nakalagay ito, degenerative, degenerative osseous change of the left knee. Titignan natin kung ano yung ano, kung paano siya nag, yung position.
Yung yung dati ba, yung dati?
Oo.
Yung dati na nasira siya, yung natahi siya.
Mm.
Marami ako dito.
Ayun pala eh.
Yung, yung bago kasi yan, ngayon lang yun.
Mm. Ito kasi din lumabas, degenerative osseous change. Ano, ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, nangasira na yung mga ano mo.
Mm.
Yung mga surface ng...
Yung dati yan, yung iba kasi iba lang yung dati.
Pag magpapa-x-ray kayo, tandaan nyo kunin yung negative kasi mahalagang ano yun. Kasi kung okay lang yan, bakit di mo nitutupi?
Sabi kasi ni Doc, katong nung M R I nga ako, yung M R I ko C D.
Hmm. Nasaan?
C D lang, na, naiwan ko rin. Ito yung mga result ko sa kuwan. Ayaw ko na yata yun. Hindi yun siya. Ito yung mga result niya sa hospital ako eh.
Ayan oh. Dislocation, left.
Hmm, na kuwan lang, na dislocate lang ito siya, walang kuwan.
Na-dislocate lang, hindi mo alam yung ano nun, sir.
Yun.
<laughs> Yung ligaments nun, napunit.
Hindi, ito siya. Ito, ito, may sugat to dito eh. Yun ang, kaya nga pinagaling ko muna bago ko dinala sa inyo.
Kaya nga. Mapupunit yung ano niyan, sir. Pag na-dislocate yung tuhod mo sa puwersahang pag-dislocate. Siyempre, impact yun. Maaari mapunit yung mga tendon mo dun, mga ligaments mo. Yun ang ano nun. Tapos gagaling na siya. Hindi mo na maano.
Naiwan ko pala yung iba yung sa, yung kuwan ko nga, M R I ko, naiwan ko. Ito yung magnetic niya.
Reduction and fusion.
Magnetic.
Tearing, putol yung ano mo. Sa posterior. Yung A C L mo, punit. Partial tear. Yung posterior mo, sa likod mo, putol. Complete. Yan ang pinagkaiba niyan. Visualizing the posterior inter intercondylar surface of the tibial plateau. Sira rin yan. Medial collateral ligament, M C L. Complete. Tearing. Ito pala, sabi nyo wala. Ayan o. Ayan, kung maiintindihan mo yun, ibig sabihin complete tearing. Ganito yan.
Oh, excuse. Ito nangyari sa'yo. Ayan yung A C L. Ito yung P C, sa, ang P C L kasi sa likod. Ito ang P C L, yung malaki na yan. Putol to, sir. Ang partial tear, ayan, ganito sa'yo, torn. Ganyan. Putol. Ang mga partial tear, ganyan, oh. Namumula lang. Putol yung M C L mo, medial collateral ligaments. Putol, sir. Hindi maano yan, sir. Tapos, siyempre, bago mo maputol yan, siyempre yung impact, yung lakas ng trauma na ila. Yan. Yan, oh. Yung medial collateral mo, putol. Complete. Okay. Lateral collateral ligament, intact. In lateral, dito naman sa kabila. Yan. Pero yung dito mo, putol. Yung dito mo, putol. Posterior, uh, posterior lateral commercial structure, there is thickening. Okay. Thickening naman of the popliteus and lateral head is gastrocnemius. Ma-, mano to, medyo malalim yung ano nito. Kaso, pagka sinabing mga thickening, nagkakaroon din ng ano yan. Kumbaga, mas mara-, mas malaki yung na-damage. Mas malaki na damage. Hindi siya partial. Kumbaga, mas marami yung na ano. Pero itong mga complete mo, sir, operation yan. Putol yan eh. Putol yung mga ano mo. Ito nakalagay na eh. Pabasa mo ulit to, paila, ipatagalog mo, pa-translate mo, para mas, ma-, mas maintindihan mo. Mm.
Bakit alam pala nila? Bakit hindi nila sinabi na pa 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 ano?
Ayan o. A C L ang meaning ng anterior cruciate ligaments, partial tearing. Basa, nababasa mo ba? Mm. Dito naman sa posterior, posterior, ibig sabihin sa likod, anterior sa harap. Posterior cruciate ligaments, complete tearing. Okay? Medial collateral ligament, complete. Lateral, collateral, intact. Posterior lateral, commerce structure, there is thickening. Okay? Of the heads, gastro meniscus, ano, gastrocnemius. Mahirap ba ang ganyan, nakakabulol? Okay, sir. Bugbog sarado yung likod ng tuhod mo. Tsaka yung tagiliran. Doon pa lang, sir. Solid na yan. Kumbaga, hindi mo na maibabalik yun. Kailangan maopera yun. Pero kung matagal na yan, ewan ko lang kung maha-, kung mahabol pa nila.
Nung nung April pa to eh.
Bago lang, dapat doon pa lang pinaano mo na, isahan na, inopera ka na pala.
Oo. Eh, ang kuwan kasi ng doktor kasi sa doon sa Muntinlupa, binalik lang nila.
Hmm.
Tapos yung sabi nila kung hindi makuan, saka operahan ako dito sa Manila, sabi nila.
Ganito nangyari dyan, di ba?
Dapat inoperahan na lang ng
Nakalagay rin naman dyan, dislocate eh. Na-dislocate. Sa sobrang lakas ng pagka-dislocate, pang, mapuputol yung mga nakakapit na ligaments. Ito yung mga ano ng ligaments. Ito yung, para maintindihan nyo yun, oh.
Di ba? Ayan yung tuhod. Eh, ibig sabihin yan, yan to. Di ba? Ayan oh. May balat, walang pawala ng pawala. Anterior yan, posterior, lateral. Ito yung panloob na. Ang naputol sa'yo, di ba? Yan yung paharap. Ibig sabihin yan, A C L. Yung sa likod, yan oh, posterior cruciate ligament. Yung isa na yun, putol yun. Ito naman, yung isa pa, sa medial. Ayan oh, yung medial. Putol din yan. Ayan oh, laki nung naputol. Ang lapad nung medial na yan. Putol yan. Tapos yung lateral mo, goods yan. Tapos, yung iba pang mga parts dyan, thickening. Mas matindi yun sa mga partial. Puro tro. Kasi nga, sobrang lakas ng dislocate eh. Ayan o, ganito. Eh. Naputol. Pero yan, may tatayo mo. Mawawala yung sakit. Kaso hindi mo na maibalik yung ano nun.
Ayaw lang matupi. Pero yung lakad ng motor ko, hindi matupi.
Hmm, yan. Ganyan lang yan, sir. Pagagalingin mo pa yan. Kahit naman putol yun, kahit naman putol yun, makakatayo ka. Pero yung trauma na inabot mo, talagang, eh dito, katulad yan, laki ng tahi mo rito, laki ng tahi ni sir sa likod. Ti, ano yan, ah, mangyayari niyan, titigas yan. Wala kang takas dyan kasi punit yan eh. Titigas yan, maaring yung tuhod mo, hindi ka na makabalik sa one hundred percent. Yun ang mas maganda, honestly speaking na agad kasi baka mag, ma-false hope ka sa akin eh. Kunyari, sabihin ko, hindi, kaya yan. Tapos, oh master, bakit isang taon na, yung lakad ko, ganun pa rin. Maaring ano, maaring gumanda pa lakad mo sa mga susunod na mga six months. three to six months yan, sir. Maaring gumanda pa lakad mo sa mga six months pag lumipas yung six months kasi naibalik naman yung dislocation. Pero yun nga, hindi ka na one hundred percent na makakabalik sa dati mong lakad.
Sa tingin, sa tingin niyo ito matutupi pa ng konti kahit konti lang.
Matutupi pa yan. Kailangan mo lang yan i-hot hot and cold compress. Hot and cold compress. Dun papasok yung hot and cold. Kasi may malaking keloids eh. Kailangan yan medyo babad. Tapos gaganon-ganunin mo.
Halimbawa pa opera, ibig sabihin kunin pa kunin nila ito gagawin paa.
Yung operation, sir, hindi ako mag-aano yan. Tatanungin nyo sa ortho kung ano bang mahahabol. Kasi, ayan, babasahin nila yan. Sinabi rin naman sa'yo na operahan kayo after ano eh. Kaya naman napunit yan kasi nga na-dislocate. Na-dislocate siya sa puwersahang impact. Siyempre, na-disgrasya ka eh. Ah, ah, pre, ah, namamanid ka nun. Punit, manhid talaga yung paa mo nun. Madali lang naman ibalik yun sa dulo. Kung nandun ako, baka paki, ibalik, kaya kong ibalik yun kasi putol na yung mga ligaments. Ang dulas lang nun. Pagbalik nun, siyempre, yung na-damage ng mga tendon, ligaments, ang dami nun. Pag naputulan ka ng ligaments, automatic mapuputol din mga tendon mo. May mga tendon ka mapupunit. Yun yung mga ano, yun yung mga consequences ng disgrasya. Ngayon, ang pinaka magagawa ko lang dyan, Imamassage ko, giginhawa ka lang yan, pero yung alignment, wala nang alignment yan, align na yan. Ang problema, daming na damage sa ligaments, sa tendons. Mga, mga na-stress na mga ano pa dyan, iba pang mga nerves, mga tissue. Sa lakas ng impact yun eh.
Nar- naramdaman ko nung unang lakad ko.
Mamamanid dyan eh.
Gumanon siya. Nung unang lakad ko, nagsaklay ako, tuhod ko.
Hmm.
Ramdaman ko yung dito, parang gumanon. Kaya tumakot. Sabi ko, baka yun ang hindi na okay. Sabi ko.
Eh, wala namang x-ray na ano eh. Paano kung ano yan? Wala yung negative. Eh yan, dyan. Based dun sa ano mo. Lintik, napakaraming ano na.
Hiningi namin ng negative niyan, ayaw magbigay ang ospital ng, sabi niya, wala na kami kwan sa iba.
Pa-x-ray ka sa ano?
Nagpa-x-ray rin ako doon sa ibang ospital.
Oo.
Yan ang binigay din niya. Sabi ko, ano ba itong mga kwan na to? Bago ako pupunta rito, nagpa-x-ray muna ako.
Sir, kailangan natin negative. Hindi, bakit naman yung iba nakakakuha ng x-ray?
Ayan.
Ba yung iba nakakakuha ng x-ray?
Sabi ko, napan
Kailangan, limang, limandaan yun eh.
sabi ko, napanood ko dito, ba't sila may mga x-ray? Parehas lang ng bayad.
Oo.
Kahit sabi ko, kahit yung iba nga, seven thousand ang kwan. Sa amin nga, ang mahal ng kwan sa Muntinlupa, sa kwan, mahal ng mga x-ray. Tapos,
Kaya nga bakit hindi? Ba't hindi, ba, ba't yung iba may dalang x-ray? Di ba? Ba't yung iba may dalang, mamaya, mamaga pa yan. Kailangan makita ko yung ano niyan, yung tamang position kasi yung pagkabalik ng dislocation. Hindi, medyo makapal pa yung tuhod mo, tsaka April pa lang yan, April, May, June, July. Three months pa lang yan. Sa six months pa niyan, mas gaganda pa yan. Yun ang may gagarantiya ko sa'yo. Kasi, kung mayroon, ma siyempre, nangga, nangaputol nga yung mga makakapal, yung M C L, makapal yun. Naputol niya. Ibig sabihin yung, parang ito lang yan. Yung buto ko na to. Suntukin ko yung pader. Pa, malamang yung pang-ibabaw na buto, maano ko rin yun. Kumbaga, madami siya magkaroon ng mga mild, mild crack. Yan o, lumubog oh. Ang pinaka the best na gagawin ko niyan, sir, hahaplusin ko lang muna. Butas din yan.
ah, okay lang. Kwan din to, kwan, bali ito, tinahi din to kasama.
Yan ay lang. Pero itong malaki oh.
Ito, ikuan ko to, master.
Itong malaki oh.
Oh, ayan, butas talaga yan dito yan.
Butas talaga eh.
Yung nagdadala ng gamit sa
Yan ang medial. Ang tawag dyan, medial. Medial collateral yan.
eh, kuan lang muna. Tapos yung dito, kasi sa kakahakbang ko ganyan, masakit yung dito ko.
Imasa.
Tsaka, ito mga master, ito rin.
Sige, higa ka dyan.
Kasi nung nag-gym ako pag ano ko, lumagotok na.
Sige, upo ka.
Hindi ako makaangat ng mabigat. Kahit ito lang yan.
Ayun nga sir, eh, gusto ko lang talaga ma-explain sa'yo ng ano.
Mhm.
Kasi hindi ko yan basta-basta inaano.
Ang kagan
Dito hindi kasi basta-basta inaano pagka
ang kagandahan dito kasi na-explain talaga ng
mas para rin sa kaligtasan niya yun eh. Kasi kung magbara-bara ako dyan, lalo lang kitang madadamage, lalo kung hindi marunong yung pupuntahan mo, hindi marunong maintindihan ng ano, ng ganyang result. Ay sigurado, pitikin din yan.
Nang ano ka dyan. Imbis na naghihilom na yung partial dyan, mapunit pa lalo kasi nagalaw ng ano, hindi maganda. Kailangan talaga marunong umintindi kahit papaano.
Inuna ko lang dito kasi magpa-check up din kami dito. Kasi sabi ng doktor, pag nagpa-x-ray ka, balik ka sa akin kasi
Kaya nga, ba't nagpa-x-ray ka ng ano eh, at ibigay, magbayad ka ng five hundred.
five hundred nga yan.
Eh, ba't yung iba meron?
Yun nga yung iba, ayaw magpan. Doon nga sa, sa hospital talaga, laki ng binayaran, ayaw rin naman magbigay.
Picture lang kamo. Picture lang ng ano kamo. Picture lang ko lang. Gusto ko makita yung itsura ng tuhod ko kamo. Yun. Okay, higa kang patiyaya. Dito lang tayo sa pinaka-safe. Hahatakin ko lang ng konti yan.
Ah,
Hindi ko napipitikin patagilid. Hmm. Delikado kasi yan pag pinitik ko ng pag ganun. Putol yung ano, putol yung dito, baka dumulas lang. Tsaka mura pa to, sir. Huwag ka muna mag-expect na gagaling ka kagad. Pero after six months, mas maganda pa ano mo nito. I-ano mo lang to, ilubog-lubog mo lang sa mga ano. Na mas maganda, medyo mainit-init.
hilot, hilot, hilot kaya, yung ganun-ganun ito.
O ganun-ganunin mo lang araw-araw. Tapos, yun nga, hot and cold. Pwede ka ron. Hot and cold therapy. Pwede ka ron. Pansamantala para itong, itong napunit na to, itong malaking peklat na to, lumambot pa siya. Tiisin mo lang muna yung mangilo-ngilo. Ang mahalaga, mahabol mo yung pagtupi. Yung ano, yung mas ma-stretch siya, mas matupi siya.
Wala naman.
Ganyan-ganyanin mo lang. Ito na yung pinaka-safe na gagawin natin dito. Kasi ito, delikado to. Putol yung dito mo. Pag, pag tinulak ko, dudulas yan. Kasi walang kapit. Yun ang nakakatakot doon. Putol din yung ano mo. Yung P C L mo. Putol to. Putol dito. Putol yung media. Pag ginanyan ko yan dyan o ginanyan ko yan, dire-diretso yan. Kasi walang kapit. Ang laki ng ligaments na yun na naputol. Yung M C L. Complete siya eh. Kaya sana maintindihan mo kung bakit hindi ko basta-basta
Okay, naiintindihan ko naman sir.
hindi siya advisable. Baka biglang lumusot. Yung A C L na may partial tear, bago-bago pa yan, hindi pa nakakapag, halos dalawang buwan pa lang, magtatatlo. Bago-bago pa yan, baka pati yung A C L madali, madamay na yun. Imbis na kapiranggot pa lang yung ano eh, punit eh.
Kasi ito kasi basta ito, ito, walang kwanto, walang problema.
Hmm. Walang pakiramdam. Eh ito nga, putol nga to. Putol nga to. Complete yun.
Kaya pag pinindot ko, ito, kumukonekta to, pag ito, ito.
Eh. Opo. Yun nga. Kita mo na notice mo rin kung saan banda. Ito yung putol.
Oo.
Ang laki nun. Putol yun. O ngayon, mas nagigets mo na. Eh, pag pinitik ko ng, eh, alam mo naman dito, ginaganon ko.
Sabi, sabi ko, sabi ko, gagaling na to, ganunin lang.
Pinas tapos wala kaya ako.
Sana nga. Eh kung hindi lang, kung basketball, basketball lang to, eh, <laughs> hatakin ko pa to. Yung ginaganon.
Sabi ko, sabi ko baka may naipit na ugat, yung pala may naputol na ugat.
Hindi, hindi mo kasi naintindihan eh. Ngayon, naintindihan mo na.
Hindi ko naintindihan.
Hindi, para mas maniwala kayo, pumunta kayo sa ano. Kung kayo, kung mayroon kayo mga family friend na doktor, o kaya sa ortho, kahit ano lang, magpa, uh, sabihin mo, sir, paabala, dok, paabala konti. Pabasa naman yung impression. Ano ba tong, ano ibig sabihin nung partial tear, complete tear, full thickness tear? Para lang ano. Kasi yung P, yung posterior nakalagay, posterior cruciate ligaments. Ibig sabihin nun yung P C L yun dito yun. Posterior means back. Anterior cruciate ligaments, anterior means front. Dito yun sa ano. Lateral, tagilid. Medial, dito sa panloob. Tagilid, sa kabilang gilid. Yan oh. Lateral, medial, P, A. A, anterior. O yan.
So dapat nung unang opera, alam ng doktor yun. Dapat alam na niya. Dapat opera na talaga.
Nung binuksan na, oh, dire-diretso na, no?
Oh, eh bakit sabi niya wala wala namang na-damage, walang kuwan. Ang problema nung pangalawa kasi, operahan niya.
Oh.
Pangalawa nagnana, tinabas nila uli. Pag ng isang linggo dito doon siguro kasi tinabas nila uli yung sugat ko eh. Kasi nagnana eh.
Eh, pangkaraniwan naman yun, yung sugat magnanaknak eh.
Tinabas niya uli. Yung linisan nila.
Oh, dapa ka. Dapat isahan na lang eh, no?
Kaya
Kung opera, opera. Pero syempre, depende kasi, alam mo, idol, depende kasi yan sa pera na dala mo. Yun ang totoo. Depende yan sa pera na kakayanan mo. Kung gusto mong tuloy-tuloy, kung naki, kung milyonaryo ka, eh kahit pa yung daliri mo walang sugat, kaya nilang operahan yan eh. Yun totoo. Depende yan sa bulsa na dala mo. Kasi pag pinakailaman din ng hindi marunong pinahilot mo, pinakailaman ng hindi marunong-runong sa ano,
Taas yung balakang niya, sir. Okay yung balakang.
sigurado, lumpo ka pa. Okay, inhale, exhale. Diyan ka lang muna.
Diyan lang muna po.
Magtiyaga ka lang muna ng mga hot and cold compress.
Ano mo lang to, massage-massage mo lang din to. Pagka, saan ka ba nakatira?
Sa Manila, sa Pier fifteen.
Di ba malapit-lapit ka sa dagat doon? Malinis pa ba dagat doon?
Marami na doon. Pero galing ako sa probinsya eh.
Marumi, no?
Nung, kasi doon ako naliligo kasi.
Sabihin, malakas yung impact na inano. Tsaka, hanggang, tsaka may notes doon na dislocate talaga. Left knee.
Dislocate talaga, ganun yan, layo yun.
Kaya nga.
Sabi ko, balik na lang kung walang kwan. Kinuha nila, lahat, ginawa nila. Sabi niya, wala namang nakuha na mga ugat. Sabi niya. Kaya binalik nila.
Walang ugat, pero yung mga ligaments, magkaiba kasi yun eh.
Yung uh, litid, mga,
Yun, litid ang ligaments. Yun ang naputol.
uh, sabi nga yung litid daw. Kaya,
O yun pala, pinaintindi naman pala sa'yo eh.
di, yung pag
Siyempre, unconscious ka pa siguro ron.
yung pag-x-ray ko dyan, pa-x-ray ko niyan bago, tapos pinapakuan ko sa ibang doktor. Sabi niya, minom, resetahan niya akong gamot. Pag tapos nito, inom na lang kita. Pakuan din ako.
Naghihilom naman siya. Naghihilom naman yung kaso hindi lang nagdidikit.
Inom daw ako, inom daw ako ng gamot para doon sa litid, para
Mm, mas mabilis mawala yung kirot. Sige, upo ka. Ayun pala, pinaintindi naman pala sa'yo eh. Pero siyempre talagang hindi mo rin maintindihan yung iba.
ah,
Siyempre, ang lalalim eh. Ano naman alam mo dun? Di ba?
hindi talaga maintindihan.
Hindi mo talaga maintindihan. Sa akin dito, pipilitin ko talagang ipaintindi sa'yo. Kasi mahirap din yung umasa, di ba? Pero dito, kahit pa paano sabi ko sa'yo, may maaasahan ka. Maaaring hindi nga lang one hundred percent. Dahil sa kalagayan ng, ay yung dinanas ng trauma na inabot. Okay, sige, lakad ka. Tignan mo nga. Hmm. Yan, ilubog-lubog mo lang sa ano, no?
Apo.
Yan lang. Tapos ganun-ganunin mo, oh. Lubog, nasa ilalim ka ng to, ganito, oh. Sa loob, ganun-ganunin mo. Okay. Pag na, medyo pag malambot, pag na matagal ka na nakababad, kasi pag bagong babad pa lang, baliwala pa yun. Pag matagal ka na sa dagat, lubog ka lang, ganun-ganunin mo. Tapos, kalso mo rin sa bato, iganon mo. Oh, may pain, balik. Tsaka pagka may, kunyari, may pain, magbilang ka muna ng one, two, three, balik.
Pwede rin ganyan siguro.
Mm. Sayang nga eh, hindi mo nakita, hindi ko nakita yung ano eh. Titignan. Pagka nakita ko kasi yung ano, alam ko kung paano pipitikin, kung paano dayain eh yan. Kasi may putol na ligaments, dalawa, kaya nakakatakot. Baka pagtulak ko ng ganun.
Yun yung Nakikita ko sa orthopedic.
Maaari kasing ano eh, may sira yung min, ano mo eh, may sira yung meniscus mo. Maaari kong pilipitin lang ng ganun yan eh. Ganun no, parang ganunin. Kaso, kaso hindi, tansya lang talaga. Delikado kasi yun. Delikado pag malalaki putol. Okay? Bibihira na puputol yung P C L, tandaan mo yan. A C L lang kadalasan na puputol. Alam ng mga ano yan, alam ng mga therapist yan. Bibihira na puputol ang P C L tsaka yung medial. Bihirang bihira yan. A C L ang kadalasan na dadali. Tsaka yung lateral, yung panlabas. Yan yung kadalasan. Pero sa'yo, panloob, panlikod. Naputol sa'yo. Bihira yun. Sige, idol. Yun lang ha. Salamat.